Bakit hindi dapat mamuhay sa inggit? Dahil ang inggit ay pagkain din para sa kaluluwa. Sapagkat ang inggit ay nagdudulot ng parehong pisikal at espiritual na pinsala sa buhay. Ang sabi nga sa Galatians five verse twenty-one, ang sino mang may inggit at naninibugho ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Itinuturing ng Diyos ang inggit na kasalanan, na kapareho ng pangkukulam at pagsamba sa Diyos-Diyosan. At ayon sa pag-aaral, ang chronic na inggit ay nagdudulot ito ng stress, anxiety at depression at marami pang sakit na maaaring maidulot sa katawan. Sa pamamagitan kasi ng inggit, pinaparusahan mo ang iyong sarili ng higit pa sa sinumang tao. Ang ibig sabihin nito, ikaw mismo ang naglalagay sa sarili mo sa pagkasira at ikaw mismo ang naghahanda ng sarili mong hukay. Kaya mga kapatid, huwag tayong mamuhay sa inggit. Bagkus magsanay tayo kung paano maging mapagpasalamat at kung paano gawin ito. Napakasimple lang. Magtala ka o kaya magsulat ka ng tatlong bagay na pinagpapasalamat mo sa Diyos araw-araw. At kung magagawa mo ito, madadaig mo ang masama ng mabuti.